So, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Kalma J. Ubahin ng BSEd Filipino 3A. So, ang tatalakayin ko ngayon ay patungkol sa pagsasaliksik at pagsusuri ng kilala o bantog na tula ni Lope K. Santos na pinamagatang Panata ng Isang Balo. Narito ang ating layunin. Una, natutukoy ang mga pangunahing tema at simbolismo sa tulang Panata ng Isang Balo. Pangalawa, naibabahagi ang mga estruktura at estilo sa pagsulat ng tula. At pangatlo, naipapahayag ang sariling damdamin at refleksyon tungkol sa tulang Panata ng Isang Balo. So ngayon, babasahin ko ang tulang Panata ng Isang Balo. Itinulak ng bibig, kinabig ng dibdib. May isang babaeng kababalo lamang na isa ang anak sa kinabaluhan. Palibhasa'y bata, maganda't mayaman kaya kay rumarami ng nag-aagawan. Ngunit sa tuwing may ligaw na akyat, di man sinasadya, luhay nalalaglag. At kung inaaliw ng bawat kausap, lalong sumisidhi ang lungkot at iyak. Anyay, maginoo, ako'y patawarin, ang pag-aasawa'y wala na sa akin, anak ko na lamang yaring mamahalin, kaya manong ako'y inyo nang lisanin. Dapwa pagkaalis ng panhik na ligaw, pasusuhing anak ang inuulayaw. Ay, anya, anak ko, kawawa ka naman, di ba ibig mo nang magkabagong tatay? Malungkot ang balo pagkat napag-isa, katapat na lunas ang maging dalawa. Kung bawat magsabing ayaw mag-asawa'y paniniwalaan, ang lahi lagot na. Ngayon, tutungo tayo sa introduksyon. Ang pagsusuri ng tulang Panata ng Isang Balo ni Lope K. Santos. Ang tulang Panata ng Isang Balo ay isa sa mga tula ni Lope K. Santos na tungkol sa pagdadalamhati, pag-asa at pananampalataya ng isang babaeng naulila. Inilalarawan nito ang kanyang pakikibaka sa pagkawala ng kanyang asawa, ang kanyang pagsisikap na magpatuloy sa buhay at ang kanyang pananampalataya na mayroong pag-asa pa rin sa hinaharap. Impormasyon tungkol sa tula. May akda, Lope K. Santos. Petsa ng pagkakasulat, isinulat ito ni Lope K. Santos sa taong 1912. Uri ng tula, tulang pasalaysay at tulang elehiya. Sukat, may sukat at tugma at tradisyonal na anyo ng panulaan.
Tema, pagdadalamhati at pag-aalala ng isang balo para sa kinabukasan ng kanyang anak. Narito ang tema at paksa ng tula. Una, pag-iisa at pagdadalamhati. Malinaw na ipinapakita ng tula ang kalungkutan at pag-iisa ng balo. Ang kanyang pagtanggi sa mga manliligaw ay nagpapakita ng kanyang pagdadalamhati at ang kanyang pagnanais na mag-focus sa kanyang anak. Halimbawa nito ay malungkot ang balo pagkat napag-isa, katapat na lunas ang maging dalawa. At ang pangalawa naman ay pagiging ina. Ang pangunahing motibo ng balo ay ang kanyang anak. Ang kanyang pag-aalala para sa kinabukasan nito ang nagtutulak sa kanya sa kanyang mga desisyon. Dito pinapakita niya ang malaking responsibilidad at pagmamahal ng isang ina. Halimbawa nito, anya'y maginoo'y ako'y patawarin, ang pag-aasawa'y wala na sa akin, anak ko na lamang yaring mamahalin, kaya manong ako'y inyo nang lisanin. At ang pangatlo naman ay ang panlipunang presyon. Mayroong ipinapahiwatig na panlipunang presyon sa balo na muling mag-asawa para sa kapakanan ng kanyang anak at ng kanyang angkan. Ang kanyang pagtanggi rito ay nagpapakita ng kanyang paglaban sa mga inaasahan ng isang lipunan. Halimbawa nito ay ang Anya, Maginoo, ako'y patawarin, ang pag-aasawa ay wala na sa akin. Ngayon naman, dadako tayo sa estruktura at estilo ng pagsulat. Dito, gumagamit ng matalinghagang wika, mayaman sa tayutay gaya ng pagtutulad, pagwawangis, at paglalarawan upang ipadama ang lungkot at pag-ibig at pag-asa. Ito rin ay binubuo ng ilang saknong na nagsasalaysay sa daloy ng emosyon ng balo mula sa hinagpis patungo sa matatag na panata. At romantikong estilo na ginamit ni Lope K. Santos ang romantikong paraan ng pagsulat. Masidhi ang damdamin, nagpapahayag ng tapat at wagas na pag-ibig kahit ang minamahal ay pumanaw na. Ngayon naman, dadako tayo sa mga tayutay na ginamit sa tula. Una ay ang pagmamalabis o hyperbole. Dito, pinalalabis ang dami ng nanliligaw upang ipakita ang kanyang kasikatan at ang kanyang halaga bilang isang magandang balo. Halimbawa nito ay kay rumarami na nag-aagawan. At ang pangalawa naman ay ang pagsasatao o personification. Dito, paggamit sa bibig at dibdib upang kumilos na parang tao. Halimbawa nito ay itinulak ng bibig, kinabig ng dibdib. At ang pangatlo naman ay ang pag-uyam o irony o sarcasm.
Dito, tila pag-aliw sa anak ngunit may bahid na pag-uuyam o panunuya sa sarili. So halimbawa nito ay, "Ay, anya anak ko, kawawa ka naman. Di ba ibig mo nang magkabagong tatay?" At ang pang-apat naman ay ang paralelismo o parallelism. Dito, magkatulad ang estruktura ng mga linya upang bigyan diin ang panata ng isang balo. Halimbawa nito ay ang pag-aasawa'y wala na sa akin, anak ko na lamang ang yaring mamahalin. Ngayon naman, dadako tayo sa mensahe at aral ng tula. Una ay ang pag-ibig ng isang ina para sa anak ang inuuna niya higit sa sarili. Halimbawa sa tula bilang suporta. Anya'y maginoo ako'y patawarin, ang pag-aasawa'y wala na sa akin. Anak ko na lamang yaring mamahalin, kaya manong ako'y inyo nang lisanin. At ang pangalawa naman ay tao ay may likas na damdamin, nagnanais ng kasama sa buhay. Halimbawa nito ay ang "Ay anya, anak ko, kawawa ka naman, di ba ibig mo nang magkabagong tatay?" At ang pangatlo naman ay pagkukunwari sa harap ng iba pero totoo ang damdamin sa sarili. Halimbawa sa tula bilang suporta, ngunit sa tuwinang may ligaw na akyat, di man sinasadya, luhay nalalaglag. At ngayon, dadako na naman tayo sa konklusyon. Ang Panata ng Isang Balo, ang tula ay nagpapakita ng isang emosyonal at realistiko na larawan ng buhay ng isang balo. Nagkukunwaring ayaw ng magmahal muli para sa dangal o respeto sa yumaong asawa. Ngunit sa puso ay nananabik pa rin sa bagong pag-ibig hindi lamang para sa sarili, kundi lalo na para sa kapakanan ng kanyang anak. Ipinapakita rin ng tula na ang pagiging balo ay hindi wakas, kundi bahagi ng mas malawak na paglalakbay sa buhay. Ang pangunahing tema ng tulang Panata ng Isang Balo ni Lope K. Santos ay pag-iisa at pagdadalamhati, pagiging ina at panlipunang presyon. Sa tula, ipinapakita ni Santos na kahit itinatanggi man ng balo ang ideya ng panibagong pag-ibig, lumalabas pa rin ang kanyang pananabik sa pagkakaroon ng katuwang para sa ikabubuti ng kanyang anak at sariling kaligayahan. So ngayon, dadako na naman tayo sa ilang tema na matatagpuan sa tula. Una ay ang pagkukunwari o pagtatago ng damdamin. Sa tula, makikita natin na sa harap ng mga manliligaw, sinasabi ng balo na hindi na siya mag-aasawa. Ngunit sa kanyang pribadong sandali, kasama ang anak, hindi niya maitago ang pagnanais na magkaroon ng bagong asawa para matustusan at mapangalagaan ang kanilang kinabukasan. Ipinapakita dito ang pagtatagong emosyon upang mapanatili ang inaasahang asal ng lipunan sa isang balo. At ang pangalawa naman ay ang kalungkutan at pangungulila. Bilang balo, dama niya ang pag-iisa kahit marami ang nanliligaw sa kanya, hindi ito nakakapagpawi ng kanyang lungkot. Ang panibagong yugto ng buhay bilang balo ay puno ng pangungulila hindi lamang sa yumaong asawa kundi sa kasamang kakalinga sa kanya at sa kanyang anak. At ang pangatlo naman ay ang pagiging ina at sakripisyo para sa anak. Kahit may sariling hinanakit at pangangailangan ang ina, inuuna pa rin niya ang kapakanan ng anak. Inilalarawan sa tula na ang kanyang pangunahing iniisip ay kung paano mapapabuti ang buhay ng anak, kaya kahit nais niyang magkaroon ng bagong katuwang, iniisip niya itong higit para sa anak kaysa sa sarili. At ang pangatlo naman ay ang pag-asa sa kabila ng pagkawala. Sa kabila ng pagdadalamhati, naroon pa rin ang pag-asam ng panibagong simula. Hindi tuluyang nawalan ng pag-asa ang balo. Bagkus, nabubuhay siya sa kaisipan na marami pang magkaroon ng bagong pag-ibig at kasiyahan sa buhay, lalo na para sa ikabubuti ng kanyang anak. At ang panghuli ay ang pagkakamit ng bagong simula. Ang balo sa tula ay hindi nananatiling nakakulong sa kanyang kalungkutan. Ang pag-amin niya sa anak na baka nais ito ng bagong ama ay nagpapakita ng pagbubukas ng posibilidad na magsimula muli. Ipinapakita nito na sa buhay, may mga pagkakataong kailangan nating yakapin ang bagong simula upang matagumpay ang kalungkutan at mapanatili ang pag-asa.